Habang umiinit ang usapin kaugnay sa resolusyong magbabasura sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte, ay nagkakalinawan na sa Senado. Ang draft na resolution ay nagmula sa opisina mismo ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Ayon kay Senator Bato, hindi ito opisyal na resolusyon kundi isang working draft. Isinulat umano ito upang ihayag ang kanyang panindigan sa issue na hindi na dapat ituloy ang impeachment trial dahil kapos na sa panahon ang 19th Congress.
Basahin na lang yung resolution. You will understand everything. Basahin niyo yung resolution. That's very self-explanatory. Kaya mabasa niyo doon kung ano yung sinasabi doon, yun ang saloobin ko.
Bagamat hindi pa niya ito isinusumite, posibleng ihain ito sa susunod na linggo, depende sa magiging input ng ibang mambabatas.
Kung hindi ngayon, baka next week. Kung natapos na yung mga kuwan nila, mga ini-input nila ng mga magagandang laman, whether or not makakuha ako ng suporta ng majority, I am confident that I make a stand as far as this issue is concerned.
Pero giit ni Senate President Chiz Escudero, wala pang opisyal na resolusyon sa Senado na naglalayong ibasura ang impeachment case.
Walang ganong uri ng resolusyon na final o pending sa Senado sa ngayon. Ano mang kumakalat na resolusyon na wala namang author na pinakita lamang din sa akin ng media ay ika nga mere scrap of paper.
Maging sina Senador Joel Villanueva, JV Ejercito, Cynthia Villar at Bong Go ay nagsabing hindi sila pamilyar sa anumang resolusyon na may kinalaman sa impeachment ni VP Sara. Samantala si Senador Imee Marcos naman ay nagsabing may nakita siyang iba't ibang draft resolution na layong humanap ng legal na solusyon. Sinabi naman ni Senador Alan Peter Cayetano na malinaw sa saligang batas na dapat sundan ng paglilitis ang impeachment. Pero kung wala namang kahihinatnan anya, dapat itong pag-isipang mabuti ng Senado.
Tama din yung sinabi ni Senate President Escudero na 19 to. The 20th, pwedeng magbotohan din at sabihin mali yun, we should have the trial.
Pebrero 5 ng pagtibayin ng House of Representatives ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kasalukuyang itinakdang basahin sa Senado ang Articles of Impeachment sa Hunyo 11 matapos itong mausog mula sa Hunyo 2. Mula sa 2 ng Hunyo upang bigyan daan ang legislative agenda ng administrasyon. Habang patuloy ang debate sa Senado ay nananatili pa rin ang tanong, may sapat bang oras at boto para isulong ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte bago matapos ang 19th Congress? Mula dito sa Senado, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat.
Mainit pa rin ang usapin sa confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Pero para kay dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, halata raw na may mas malalim na motibo sa likod ng issue. Giit niya, ginagamit lang ang kontrobersya para sirain ang reputasyon ng pangalawang pangulo.
At yun ang nakita nilang pamamaraan. Kaya yun ang ginamit nila. <laughs> Na wala namang ka-basis-basis. Kaya nga sabi ko, kahit na matuloy pa yung impeachment, pagdating sa ebidensya, eh wala na. <laughs> Dismiss ka agad yan.
Ayon kay Panelo, para lang magmukhang totoo at may suporta ang impeachment complaint, may mga taong pinangakuan at binayaran umano para lumagda dito. Matatandaan na mahigit 200 mambabatas ang lumagda at bumoto para sa impeachment complaint laban kay VP Sara noong Pebrero 7 ngayong taon. Dagdag pa ni Panelo, ang tunay raw na target ng mga nasa likod ng impeachment complaint laban sa pangalawang pangulo ay ang 2028 national elections. Naniniwala siyang si VP Sara ang pinakamalaking banta sa mga posibleng tumakbo sa pagkapangulo, kaya ngayon pa lang sinasabotahe na ang bise.
Yun ang talagang nasa likod niyan because lahat yan ang layunin ay 2028. Si Inday Sara ang pinakamalakas na kandidato sa Pangulo at kailangan i-eliminate mo.
Dagdag pa niya, malaki rin ang ambag ng pangalan ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nananatiling mahal ng taong bayan.
Dahil love siya ng taong bayan, yung kanyang pagmamahal ay maililipat kay Inday Sara na sa kanya ring sariling kakayahan, kagalingan, ay nagkaroon na rin ng sariling pagtanggap, pagtitiwala at paghanga ng taong bayan.
Kung ipagpapatuloy pa ng administrasyon ni Marcos Jr. ang ganitong taktika at laro sa politika, posibleng humantong pa ito sa pagbagsak ng gobyerno.
Kaya pinalalakas nila ang imahen at reputasyon ng masama dahil sa kanilang ginagawa. Good luck to this government because what it is doing is the start of its fall.
Darlene Santos, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.
<laughs> Ay, sorry. That's my reaction. <laughs> Sir, next question.
Tumawa lang si Vice President Sara Duterte nang una siyang tanungin patungkol sa pagkakatalaga kay General Nicolas Torre bilang bagong hepe ng Philippine National Police. Pero nang ibato sa kanya ang parehong tanong sa ikalawang pagkakataon, matindi na ang naging sagot ng pangalawang pangulo hinggil sa magiging epekto ng bagong liderato ng pulisya sa bansa.
Well, I do not think magiging mas maayos or mas maganda ang ating bansa.
Ipinunto ni VP Sara na ang mismong proseso ng pagtatalaga kay Torre ay puno ng tanong at pagdududa mula pa lamang sa simula na tila pag-uulit sa mga desisyong may bahid ng anomalya gaya aniya ng pagkakapili noon ng isang kongresistang may kinakaharap na bribery case bilang House Speaker.
Unang-una, doon na lang tayo, no, sa pagpili ng Speaker of the House of Representatives. Na noon ko pang sinabi na bakit ka naman pipili ng Speaker of the House of Representatives na implicated in a bribery case on record in a case in the United States. So, yung pa lang eh, kaduda-duda na eh, 'di ba? Parang pag alam mo kaagad na ganun, hindi mo susuportahan yan as a Speaker of the House of Representatives.
Giit ni VP Sara, lalong tumindi ang duda nang italaga si Torre sa pinakamataas na posisyon sa PNP sa kabila ng naging findings ng Senado na nagsasabing lumabag ang opisyal sa batas sa ginawa nitong pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
In the same way na merong recent findings ang Senate of violations of law of this police officer. So bakit mo naman gagawing chief of police? So masyadong sketchy yung decision.
Samantala, mas matapang naman ang naging pahayag ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte na sinabing si Torre ay malinaw na ginagamit lang ng Malacanang para sa pansarili nitong interes.
I would admire this person kung talagang he did everything with due process. Diba? But he, like, technically, if you talk about the case or like we review what happened, what transpired during yung ginawa sa kanya with KOJC and lahat, eh, it's nothing. Wala. He's only handpicked there by the administration because he's an attack dog. That's it. Nothing more than that.
Matatandaang si Torre ang nanguna sa iligal at marahas na pagkubkob sa mga religious compound ng The Kingdom of Jesus Christ sa layuning arestuhin si Pastor Apollo C. Quiboloy dahil sa mga kasong ibinasura na pero pilit na binuhay muli. Siya rin ang inatasan ng gobyerno para arestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte, isang hakbang na ayon sa investigasyon ng Senado ay may malinaw na mga paglabag sa batas.
He behaved like a criminal. So, bigay niya na yan sa kanya, PNP, PNP niya. No one is impressed.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.